Praise the Lord! Muli tayo po ay sama-sama sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. Ito po yung part 2, ang pinag-aaralan po natin dito po sa Proverbs chapter 7. Wisdom and understanding will prevent you from adultery. Dito ho sa verse 1, "My son, keep my words and treasure my commandments within you." Nagsasalita po ang mapagmahal na ama sa kanyang anak. And my teaching as the apple of your eye. Bind them on your fingers, write them on the tablet of your heart. And then in verse 4, say to wisdom, you are my sister, and call understanding your intimate friend, that they may keep you from an adulteress, from the foreigner who flatters with her words. For him not to fall into the hands of an adulteress, he has to say to wisdom, you are my sister, and call understanding his intimate friend. Ang Hebrew word po ng wisdom is kokma, and it means prudence, the ability to govern and discipline oneself by the use of reason. Yung pong mabuting pagpapasya o pagtitimpi. For instance, you are tempted by the devil to do evil. And then you need to ask yourself, kung gagawin ko ba ang bagay na to, ano ang magiging repercussion nito sa aking buhay? So kung makita mo na tatamaan ang buhay mo, madadamage ang buhay mo, hindi magiging maganda ang resulta, eh hindi mo na po itutuloy yung bagay na yon. And that is wisdom. And then tinignan ko po yung Hebrew word ng understanding is bino. And it means comprehension, pangunawa or know with the mind or insight. Wisdom is personified here as a sister and understanding for an intimate friend. Yung pong wisdom, call to wisdom as your sister and understanding your intimate friend. They are personified. So, yung sister at saka po yung matalik na kaibigan, they both love and care. Maari po yung sister mo o yung kaibigan mo, meron silang nakita sa'yo.
Brad, kaibigan, parang nakikita ko masyado kang malapit sa babaeng iyon. So, what will you do? You need to listen. Lalo na mayroon ka ng asawa, hindi ka na binata. Mayroon ka ng asawa, hindi ka na dalaga. Maaring yung sister mo o yung friend mo ang sabi, sister, friend, masyado kang malapit sa lalaking iyon. You have to be very careful. You need to listen for you not to fall into adultery. Marami pong mga tao po ay hindi nakinig sa kanilang mga kapatid. Hindi nakinig sa kanilang mga kaibigan. Nahulog po sa immorality. Nawasak ang kanyang pamilya. Nasira ang buhay ng kanyang mga anak. It's because hindi po sila nakinig. Ano ho ang sabi ho nitong loving father na to sa kanyang anak? Say to wisdom, you are my sister, and call understanding your intimate friend. You know, mayroon po mga mature sisters and friends who can disciple you to get wisdom and understanding in life. Be willing to be a disciple. Maaring po yan sa isang life group or cell group na tinatawag. O kaya naman dumalo ka sa isang local church na itinataas lamang ay walang iba kundi si Kristo. Si Kristo lang ang kanilang itinataas. Naniniwala na si Kristo ay tunay na Diyos. Diyos na nagkatawang tao. At ang local church na yan ay nabubuhay sa katwiran, sa kabanalan, at sa pagkatakot sa buhay na Diyos. Praise God! You need a church. You need a life group na kailangan dumalo ka. Kasi kapag dumadalo ka sa isang life group o sa cell group na tinatawag, someone is shepherding you. Mayroong nakakaalam ng iyong buhay. You are being accountable. Mayroong magsasabi sa iyo, Brad, hindi tama yung bagay na yan. Sister, hindi tama yung bagay na yan. You know, yung mga pagbabawal, especially the laws of the kingdom of heaven, they are not to restrict you, but to protect you. But to protect you. May mga tao po, ayaw po yung binabawalan, pero ang totoo niyan, it is for their protection. Hallelujah! So, many times, those who fall in any kind of sin, particularly in adultery or fornications, are those who don't have involvement in any life group.
or without any active or continuous support group like a strong leadership in the family. Do you know that your family is a strong support? Pero nakakalungkot po, mayroong mga pamilya na imbes na lumakas ang kanilang mga members of the family, imbes na maging matagumpay, sila pa yung nagiging dahilan kung bakit hindi mapanuto ang buhay ng member ng family na yon. Kaya kailangan po yung ating pamilya ay strong support sa ating mga anak. Tayo pong mga magulang, tayo po yung nag-i-encourage ating mga anak. Well, of course, we have to discipline them. At turuan natin sila ng salita ng Diyos. Turo natin kung anong sinasabi ho ng Bible. At mas maganda nga po, every member of the family is reading the Word of God daily. And every member of the family ay mayroong tamang relasyon kay Kristo. Sa Jesus Lord Church Worldwide ay tinuturo po ang salita ng Diyos na ito po ay ikabuhay, righteousness, ang holiness, ang pagkatakot sa buhay na Diyos. It means to say, all of your decisions in life, particularly in dealing with the opposite sex, must be guided by wisdom and understanding, that you may not fall in adultery, specifically in the hands of an adulteress or an adulterer. At ano ang sabi ho rito ng, ulitin ko po, verse 4, ang sabi ng loving father, say to wisdom, you are my sister, and call understanding your intimate friend. Ang sabi niya sa kanyang minamahal na anak, that they may keep you from an adulteress. Para hindi ka mahulog sa isang babaeng nangangalunya o kaya sa isang lalaking nangangalunya. <laughs> Masaklap sa buhay yung ang isang tao po ay mahulog sa adultery. It's not good. Bumabagsak ang pamilya because of illicit relationship. Bumabagsak po ang pamilya po. Just because of that. Let's pray to God na ma-preserve niya ang mga buhay natin. Na hindi tayo mahulog sa premarital sex, hindi tayo mahulog sa immorality, Na maging malinis po ang ating mga buhay. At para maging malinis po ang ating mga buhay, sumunod po tayo sa mga aral, sa mga katuruan, sa mga teaching, sa mga commandments, sa mga words ng ating Heavenly Father. And then ang sabi ho dito ho sa verse 5b, from the foreigner who flatters with her words. This adulteress is a foreigner, not a Hebrew woman who doesn't obey the laws of the king, stated in Exodus chapter 20, verse 14. You shall not commit adultery. Yung pong babaeng ito, this adulteress flatters with her words. Mapaglangis po siya, nambobola. You shall not commit adultery. One of the laws of the king. If you follow that, praise God. Masisave mo ang buhay mo sa maraming mga tragedies, sa maraming kalungkutan. In case na mayroon pong isa dito na nahulog sa immorality, God can forgive you. Change your mind. Repent. Sabi ho ng Bible, change your mind. Live in holiness and in righteousness. And for you to be able to live in holiness and righteousness, you need to enter the kingdom of God. And for you to be able to enter the kingdom of God, you need to accept Jesus as your Lord and personal Savior. Just follow this simple prayer. Dakilang Diyos, lumalapit po ako sa iyo. Patawarin mo po ako sa aking mga kasalanan. Linisin mo po ako at hugasan ng banal na dugo ni Kristo Jesus na nabubo doon sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita, Jesus, bilang Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay. Marami po maraming salamat. Isulat mo ang aking pangalan sa aklat ng buhay. This we pray in Jesus' name. Amen and amen and amen. Muli po ay ibahagi po natin sa ating mga kaibigan, sa ating mga relatives, ito pong Kingdom Talks. Once again, Jesus loves you so much. Sa Kanlungan TV, may tahanan ka.